Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 20, 2024, Miyerkules sa ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring Nebuchadnezzar, Sadrach, Mesach at Abednego, "Totoo bang hindi kayo sumasamba sa rebultong ipinagawa ko?" Tanong ng hari. "Iniuutos ko sa inyong sumamba kayo sa ipinagawa kong rebulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagligtas sa inyo." Sinabi ni Sadrach, Mesach at Abednego, "Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pugong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa rebultong ipinagawa ninyo." Namula si Haring Nebuchadnezzar sa tindi ng galit kina Sadrach, Mesach at Abednego. Kaya iniutos niyang painiting makapitong ibayo ang pugon. Iniutos din niya sa pinakamalalakas niyang tauhan na gapusin sina Sadrach, Mesach at Abednego at ihagis sa apoy. Walang ano-ano'y napalundag si Haring Nebuchadnezzar. Pamanghang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, "Hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy?" "Opo, kamahalan," sagot nila. "Bakit apat ang nakikita kong lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yaong isa ang tingin ko'y Diyos." Dahil dito, sinabi ng hari, "Purihin ang Diyos sina Sadrach, Mesach at Abednego. Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito, na ganap na nananalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa nalalapit po natin na pagpasok sa mga mahalagang araw na tinatawag natin mga mahal na araw. Muli tayo ay inaanyayahan na pagnilayan kung gaano nga ba tayo katatag, At gaano na nga ba lumalalim ang ating pong pananampalataya sa ating pong Panginoong Hesukristo na nag-alay ng kanyang buhay. Sa kwento natin sa unang pagbasa, ang pagpapamalas nitong tatlong ito na si Sadrach, Mesach at Abednego na hindi natinag sa pananakot ni Haring Nabucodonosor na talikdan ang kanilang pananampalataya sa nag-iisang Diyos. Tinakot man sila at talagang inihagis sa apoy, sa isang pugon, sila po ay nanatili pa rin na hindi natinag, no, sa kanila pong pananampalataya. Sadyang kamangha-mangha at talagang nararapat na pamarisan. Kung sakasakali, no, tayo din po, kasi gano'n naman, no, ang pananampalataya ay hindi lang basta ipinapaliwanag, kundi ang pananampalataya ay sinusubok at ipinapakita sa mga pangyayari sa buhay natin. Maraming tutukso, maraming hahamon sa ating pananampalataya para lamang ito ay masuri o malaman natin talaga kung ano nga bang klaseng pananampalataya mayroon tayo. Dalasan kapag nagkakaproblema tayo na matindi, maaaring pag may nagkakasakit sa pamilya o ikaw nagkasakit ka, ang lagi natin agad o marami ay bumibitaw agad sa pananampalataya at ang nagiging bukang bibig natin ay pinaparusahan tayo ng Diyos o pinababayaan tayo ng Diyos. Kaya napakadali tuloy na tumalikod o bumitaw sa ating pong pananampalataya. Maganda nga dito, no, sabi nitong tatlong ito na iligtas man kami o hindi, no, lalo na yung bahagi na hindi man kami iligtas ay mananatili pa rin ang aming pananampalataya sa Kanya at hindi pa rin sila tatalikod para sumamba sa Diyos-Diyosan. So, sana po, no, huwag natin kalimutan itong halimbawang ito na ipinamalas sa atin para kung sakasakali po na tayo naman ay dadaan din sa isang matinding hamon, sa matinding pagsubok, ay lagi natin pong panghawakan, no, at kapitan ang pangako ng Diyos sa atin. Hindi ang buhay dito sa mundong ito, kundi yung pangako na magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan kung tayo po ay mananatili sa Kanya hanggang wakas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.